Kalikasan. Ito ay inaalagaan ko. Isang napakagandang nilalang. Ito'y isang obra at sining ng Diyos na maingat na nilikha upang maging perpekto. Ang mga dahon, dagat, puno, at halaman ay likha ng kanyang kamay. Ang pagkakasama-sama ng mga kulay berde at bughaw ay nagbibigay buhay sa mundong ating tinatahanan. Habang ako'y naglalakad sa gubat, ang mahiwagang pagtugon ng mga ibon at pag-awit ng mga dahon ay nagbibigay buhay sa aking puso't isipan. Ang mga tanawin ay hindi nakakasawa sa mata. Bawat anggulo ay isang larawan ng kagandahan. Sa gubat na sariwa, ang simoy na hangin ay humahaplos sa aking balat. Sa liwanag ng araw, mas lalong nagbibigay buhay ang mga kulay ng kalikasan. Sa bawat sandali sa kalikasan, aking nadarama ang kakaibang kagalakan at kapayapaan. Ito ang kalikasan na nais kong pagpahalagahan at alagaan habang buhay. Ngunit sa paglipas ng panahon, nag-iba ang mundo at ako'y nalilito. Ang mga tanawin ng kalikasan na minsan ay puno ng buhay at sigla, ngayon ay unti-unting naglalaho. Ang mga puno na dating sagana sa bunga, ngayon unti-unting naglalagas. Ang Mga ilog na dati buhay na buhay, ngayon tahimik at marahuyo, naglaho ang kulay ng kalikasan. At ang dating himala ng gubat, ngayon unti-unting nawawala. Ang dating himig ng ibon na nagbibigay saya sa araw, ngayon tila naglaho na rin. Ang liwanag na dati kay lawak at kirikit, ngayon tila nababalutan ng kadiliman. Ang mga tanawin ng kalikasan na dati nakakapagbigay ng inspirasyon, ngayon tila nagdudulot na lamang ng lungkot at pangamba. Nalilito ako sa biglaang pagbabago at hindi maintindihang pangyayari at sa biglang paglaho ng kagandahan na minsan ay itinuring kong walang hanggan. Hindi na ito ang dating kalikasan na aking nakilala. Mayroon pa kaya itong pag-asa? Kaya ko pa kaya itong protektahan?
Oo, may pag-asa pa ito. At kaya mo pa itong protektahan. Sandalan mo lang ako at ako ay kusang tutulong sa pagprotekta nito. Uy! Kamusta? Ako nga pala si Roswell, isa sa tagapagtanggol sa ating inang kalikasan. Tara! Samahan niyo ako protektahan ang kalikasan. Kapag tayo ay nagwawalis ng basura, huwag natin ito sunugan. Hoy! Huwag niyo pong gawin yan! At saka huwag tayo maninigarilyo. Hoy! Huwag niyo pong gawin yan! Huwag din natin itapon ang ating basura kung saan-saan. Hoy! Huwag niyo pong gawin yan! Hoy! Kayo ah! Alam niyo bang mali ang
Yung ginagawa niyo? Wala na talaga kayong ginawang tama kundi sirain ang ating kalikasan. Baka mawalan pa tayo ng mundong titirhan. Totoo, kailangan ngayon sobrang init na at maraming polusyon.
Maglinis na kayo! Ngayon din! Alam kong hindi masyadong malaki ang epekto sa kalikasan ang mga ginagawa ko. Pero alam kong tama pa rin ang mga ginagawa ko at kahit papano ay may naitulong ako upang maprotektahan ang kalikasan natin. Patuloy pa rin ako sa adbokasiya ko na
Ako ay.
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 Para sa Inang Kalikasan.
Para sa Inang Kalikasan.
Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin.
Hindi nga masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman.